Hi guys! Mag, uh, manghuhuli kami ng hipon ni ate. Ano, dun, first time ko lang pumunta doon sa dagat na mangingilaw.
Manghihipon daw kami. Dini, dini na tayo.
Mangingilaw daw kami guys. Dito tayo. Nagagarden ako kanina.
Kaya nga.
<laughs> Ayan guys, oh.
Ay, kung hindi nga tayo tutuloy. At ako'y nangingilaw.
May dala akong bota saka ano. Ayan, si Ate Okets.
Kaya ako mangingilaw muna.
Pupunta kami doon. Dapat pupunta kami sa Dupas kaso cancel at mangingilaw.
Sayang, pang-ulam din.
Ayan, pang, pang, hibas ba ate?
Mm.
Ayan guys. First time natin pupunta sa dagat na mangingilaw. Experience.
Malinaw ang iyong flashlight.
See you later. O, diba? Ayan.
Igihin mo't baka kay mga padapa.
Guys, andito tayo sa ano, sa tabing dagat. Hibas na. Low tide ngayon. Manghuhuli kami ng ano, ng hipon. Ni ate. Ito nga pala yung beach dito guys. Ayan sa Lucy Tribe.
Uy, pagkalapas niya dito, patayin mo muna yun at baka kay mga dapnat.
Saka ito yung sa Galang guys. Hindi yan ate, huwag ka mag-alala. Hi guys, andito tayo ngayon. Magbablog tayo sa dagat guys.
Ay!
Ayan ate, ilawan mo muna ako ate. <laughs> Ayan guys. <laughs> Manlalabo tayo guys. Nang mangingilaw tayo, kasama ako ni ate. Kasama ako ng pinsan ko. Ayan, mag-vlog, mag-vlog lang tayo dito. Oh no, ang lalim guys. Ito na siya guys.
Mm, baka kay huwag kang lakad na lakad ng ano, malalim, maya-maya.
Maraming bato-bato dito. Guys, maraming ano. Oh no!
Lakad muna, mamaya ka mag-vlog. Ah, mamaya eh, ano?
Ayan guys, dito tayo oh, sa tabing dagat guys. Ayan, ito. Ganito ang siste guys. Maraming bato dito guys.
Pre.
Guys, ayan. Kasunod lang tayo ni ate.
Ayun, ayun, ayun. I-vlog mo, i-vlog mo yun, oh.
Nasaan?
Ayun, oh.
Ay, ayan guys. Dali nga. Ayan, ayan, ayan.
May kalantigas.
Ayan guys, oh, may kalantigas. <laughs> May kalantigas. Ang tawag dito guys ay ano, nangingilaw. Mangingilaw ba? Ayan, marami ditong mga seaweed, saka mga dahon-dahon. Ayan.
Sabihin mo, pag ikinabuslot ng isa, yan ang galing.
Kaya nga ano, takot kaya dati natitilab ako dito.
Kaya nga.
Di ba dati nanliliswit? May liswit pa baga?
Marami siguro nalisip na kanina.
Hindi pa ako nakakabili nung ano yung bagang inilalagay sa ano? Inilalagay sa cellphone saka sa dibdib.
Meron akong mga panlag, may meron akong bumili ako ng Lazada.
Ayan, ganito. Ay, putos mo.
Kahapon na kahapon.
Hindi araw-araw ganito guys. Ano lang. May minsanan lang. Yun ang matigil. Kaya hinay-hinay lang tayo at baka tayo malumangoy. Lalangoy pati cellphone natin guys. <laughs> Ayan, ganito lang. Ayan. Ayun yung lugar namin guys. Oh. O M G. Ayan, ito yung baby accommodation.
Wait lang, ayun, ayun. Wait lang. Ay, buti, buti. Wait lang, wait lang. Nandiyan na, meron? Meron. Nasaan, nasaan?
Ano?
Ayan, ayan, guys.
Ay, nagapang isa.
Nasaan, nasaan?
Yun o. Yun o, yun o.
Nasaan, nasaan? Hindi ko kita.
Ayun sa ilaw ko, yun o. Yun o.
Saan? Hindi ko makita.
Na. Yun o, yun, yun, yun. Yun o, yun o, yun o. Yan, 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 yan.
Nasaan? Nasa...
Mm, mm. Tutukan mo yung aking sima. Yun o.
Saan?
Yun, yun.
Ah, ayun pala siya, guys.
Mm, huli na. Mm.
Guys, ano? Hinuhuli, guys. Hindi pala siya kumpul-kumpul.
Ayun, ayun.
Ay!
Ayun, oh, malaki.
Teka lang, teka lang, ate. Teka lang. Ito, meron na, guys, ulit. Hindi naman siya mabilis, ano?
Ayun, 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 nakailaw. Kita mo.
Nasaan, nasaan?
Ayun, ayun. Ayun sa nito. Mm. Kita mo.
Ay, oo nga. Ayun siya, guys, oh.
Ayun, oh, ayun. Mm, mm.
Ayun, oh, nakailaw.
Mm, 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 mm. Kita. Kita, oh. Taas natin.
Ah, nakail.
Ito mo, nakailaw, oh.
Ah, nailaw palang mata niya, ano?
Nailaw nga. Ayun pa, isa pa, oh.
Nasaan? Nalinaw naman ang mata mo.
Ayun, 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 nailaw nga.
Nasaan?
Nailaw pag na-flashlight. Ano, oh.
Ah, pag na-flashlightan.
Ayun pa, isa doon. Mm. Mm, mm. Ayun pa, mayroon pang isa.
Ayun, oh, guys.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa.
<laughs> Nasaan? Ayun, oo. Ay, oo nga, ano? Ayun, guys, oh. Ayan, oh. Kita niyo, guys.
Hmm.
So, paano mo hinuhuli?
Ayun, nasuot, oh.
Ah, tinatakloban mo.
Oo, takloban lang.
Tinatakloban mo tapos.
Taklob lang.
Ah, ganun pala yun. Ta, hindi ba? Ayun pa, guys, oh.
Hmm, ayan pa, ayan pa.
<laughs> Nasaan na? Nasaan?
Ayun, malabo na. Pero nandun na. Ayun, ayun. Hmm, hmm. Oh.
Ay, oo nga. <laughs> Ayan na, guys. Ang dami na niya, guys. Hindi natin una si ate kasi nalalabo yung tubig. Kapag kasi nalabo, hindi makikita yung mata nung ano, mata nung, nung hipon.
Oo.
Ayan. Sayang, hindi tayo masyado malinaw yung ating ilaw, guys.
Oh, oh, nagtitilapsi ka na, oh.
Ayan na, guys, oh. Oh, di ba? Ayan. Bongga.
Eh, ano?
Meron na ulit, ate?
Hindi, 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 hindi.
Nakahuli ka ulit. Ayun, ate. Ay, ate, oh. Ay, yung pala yung hulo mo, tae. <laughs>
Isa nga rin. Maliit.
Hindi masyado kita sa akin kasi ano?
Malabo ang ilaw.
Kasi malabo. Ayun, guys, may isa ulit, guys.
Ayun, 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 nakadapa, oh. Kita, kita, nakadapa. Yan. Hmm. Hmm. Kita.
Oo. Ah, oo nga. Bongga. Lumalabas na sila.
Lumalabas na, madilim na.
Lumalabas na kasi madilim na. Ayan, maraming nangingilaw, guys. Ayan, sina kuya. Yung mga pinsan ko, nandito din sila. Nandito din sila nangingilaw, guys. Madilim na kasi. Ayan.
Ah, ito ang kidlat.
Natatakot ang <laughs> ano sa kidlat.
Ang mala.
Natatakot ang hipon sa kidlat.
Ah, putang gala rin pala si Ronaldo. Na may vlogger akong kasama. May vlogger akong kasama.
Eto, oh. Ayan, guys.
Ano kaya? Ano kaya?
Ayan, guys, oh.
Hmm. Hmm.
Ayan.
Tinataas. Point.
Ganun pala yun.
Kita.
Oo.
May vlogger akong kasama. Ha? Nataib na nga, madali pang tumaib.
Ang dami. Ayan si kuya, oh, nanghuhuli din siya doon sa may ano, sa may kabila.
Pero kita ko. Hmm.
Nasaan na?
Ano, huli na rin pang isa.
May isa pa?
Hmm.
Nasaan? Ayun, ang linaw ng mata mo, ano?
Hmm.
Dito banda siguro madami, ano ate? Ah, umiilaw pala siya, ano. Tapos kailangan mo siyang intayin.
Ba't dinadakot mo na? Tayo.
Biga. Ano? Kaya mo na manghuli bukas.
Parang hindi ko makikita ang ano.
Man. Nakiklat naman.
May pang sinigang na guys.
Sigang na. Guys, may pasigang na tayo. Lalawakan lang natin ng isang ano, isang drum. Hmm.
Ayan o, oh, ayan o. Ay, ayan o.
Lawakan lang natin ng isang drum, pwede na. Basta ko sa nakasaklob yung aking hmm.
Ayan, pati nga ate. Ayan o. O diba guys, may pang-ulam na.
Hindi lang tayo dito, dito lang may mga edit na.
Nako guys, muntik na ako mahulog guys. Mahulog sa malalim.
Sa bangin.
O M G.
May plastic akong panglagay sa gayaan.
Bakit hindi ako nakakakita? Dito nga tayo sumunod kay ate.
Nandun lang.
Wala naman tayo makitang hipon.
Hindi naman. Tayo pa ano lang ito. Ikot-ikot lang tayo muna dito.
Kailangan guys, pag nakaano tayo, na may buta tayo guys.
Kita mo.
Yun o. Yan. Ang linaw no? Ayan o. Ay, mahuhulog. Ay, mahuhulog ate.
Hindi mahuhulog.
Ayan, nahulog.
Ha?
Nahulog yung isa.
Hmm.
Oo, nahulog.
Hindi yan. Wala yung butas.
Maliit lang kasi siya. Nahulog. May nahulog na isa.
Baka lusot.
Lumusot. Nasaan na?
Sa ating, ano, kasi hindi mo makita sa isa, nasa isa.
Ayun. Pumunta na sa loob. Oo nga, doon sa damo.
Hmm. Nakatago sa isa. Nakapaa.
Dati guys, lagi kaming nanghihibasanan dito. Tapos ano, nanghuhuli kami ng mga isda-isda sa biwas-biwas. Nagbibiwas-biwas ba?
Labo na dyan, galing sila kong kambal. Ay, labo na. Labo na, labo na, balik, balik, balik. Labo na, labo na.
Papalinawin ulit ano.
Hmm.
Paglabo na guys, nadaanan na ni, ni na kuya yun. Medyo hindi nyo na makikita kung may ano.
Hindi makita ang kung makasuot na tayo na.
Ayun, pumasok na ate. Pumasok na.
Hindi makita.
Naku, kailangan naka, naka-contact lens pag pupunta dito.
Ganun.
Ay, may grado yung contact lens ko. Malabo. Blurred na akin. Ano ay pag walang contact lens? Kaya ako lagi naka-contact lens. Oo, pag ako'y nalabas.
Ay, hindi nakakalabo. Lalo na ako kapag nakakontak mo.
Ay, hindi. Ito na yung grado ah. Ako yung ngayon ko na labo pag yung babasahin pag nasimba. Ang linaw ng mata. Ay, ang linaw ng mata mo. Hindi ko kita. Hindi ko makita ang mata. Dapat ay yung nakin.
Ay, malalim pa rin. Yung, yung biwas na din.
Ito yata yan ako kanina nasulbot.
Yung kanina, oo. Kaya lang naikot. May hito. Pag may hito.
Ah. Ayan na guys. Oh, ayun na. Oh, diba may pangulam na. Pansinigang. Kailangan yung hmm, galing.
Sinabi yung pag may umilaw na kumislap ang mata. Wala na ako.
Nakita mo ulit? Mahina lang silang ano? Mahina lang, ah, ayan o. Ayun. Ayun. Mahina lang silang tumakbo, ano?
Maano lang. Malakas yan, mabilis yan.
Ha?
Mabilis.
Mabilis?
Talaga lang naiilawan ulit. Ay, naku, ang tuling yan. Pagka nalabo na, alinawan ng mata, no? Pag malabo ang mata mo, sorry.
Palinawan.
Mm.
Oo nga, ano, palinawan talaga guys ng mata guys.
Mm.
<laughs> Sorry.
Pag malabo ang mata mo, malabo pang ilong mo.
Pag malabo ang mata.
Huwag ka nang magbaka sakali.
<laughs>
Mm.
Nasaan?
Ayun, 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 ayun.
Pakita mo muna sa akin, nasaan?
Makakatakas kasi, oh, yun.
Ah, ang kad... Ay, oo, no.
Makakatakas kasi nini pag hindi agad sinakluban.
Ah.
Makakalayo. Kailangan sasakluban mo agad siya.
Oo, para hindi na makalangoy, ano. Ayun guys, ganun guys ang panghuhuli ng ano, hipon guys.
Nasa unahan na. Mabilis kasi pag naibo siya at nalibo agad, malayo agad siya.
Oo nga, nalabo.
Ayun pa, oh.
Ayan, ayan, nasaan, nasaan?
Ayun pang isa, oh. Ari.
Ang linaw naman ang mata ni ate. Hindi ko makita, putik.
Ayun pa isa, oh.
Saan?
Ilaw. Yan. Guys, oh, dalawa, oh.
Ah, ang galing. Ayan oh, lumulusot na siya sa ano, sa net. Pinopost ko naman siya, tapos pag may huli ka lang.
Maliit. Maliit. Ano yun? Eh, kita mo ilaw.
Nasaan?
Yan, yan, yan.
Ay, oo nga!
Kita. Ay, ayan, nakawala.
Oo. Ha?
Nakawala. Nakawala.
Nakawala?
Tumalsik ko. Yun nga, kaya kailangan itong ay ano agad.
Ito na lang. Sasa, ano mo agad ano. Ang liit kasi ng ilaw ko.
Nakatakbo agad.
Diyan lang sa paligid.
Nandiyan lang yun. Hindi makaka...
Hindi siya masyadong kita sa camera pag ano.
Pagka ilalim.
Mm, pag nasa ilalim, kailangan ay yung talagang magandang camera. Ayan guys, so yung mga nangingilaw guys. Ayan, oh, nakikita niyo yung mga ilaw-ilaw, may ilaw. Bakit doon sa kabila walang masyado?
Saan?
Doon.
Saan doon?
Doon. Oo.
Tabing doon, ah.
Ha?
Kita mo.
Oh, ayan.
Kita mo siya nakain.
Hindi makita. Ang dami na niya guys, oh.
Ay, ano naman at kulog at tignan na na.
May nakakulong na. May na, ay, naambon na.
Baga yan.
Ha?
Biglang nagpipig Oo.
Nasa iyo ba yung plastic, ate?
Ay, sinabi ko nga kung biglang umulan ay.
Baka umulan, ano?
Hmm. Siguraduhin mo ang cellphone mo. Ay, dito lang naman tayo sa pagkakita natin.
Hindi naman siya natakbo. Ano pag nailawan, ano?
Hindi, huwag lang siya madadanggin. Yung malilibo baga.
Ah. Oo. Naku guys, umuulan na guys.
Umulan na. <laughs> Malas. Malas ang vlogger ko.
Naku guys.
Umulan.
Umuulan na guys. Palagi na lang ulan guys.
Ako yung nag-aano ate, nag, nag-aayos ng mga tanim doon ni mama.
Kaya nga, nakita ko nga ikay nakalive. Kaya sabi ko ay.
Iba-vlog ko yun at aking ibibinta.
<laughs>
<laughs> Yun yung mga pambinta ni mama, yun yung mga binibinta niya nung pandemic.
Kaya nga. Balatan.
<laughs> Ay, ang galing.
Ang tawag dito, mga
Balatan. Ano, si, si cucumber.
si cucumber.
Si, kinakain, nakatikim ako ng isang beses niyan.
Kinakain ito doon na. Sa China.
Ate, aka na.
Oh, ayun, ayun, ayun.
Ba't, ba't hindi mo kinuha?
Hindi naman yan na, ano.
Ha?
Hindi yan na isa-isa.
Hindi. Nabibenta yun, ah.
Eh, maliit. Hindi yan kukunin. Re-rejectin ka lang ng
Ay, ganon. Kailangan, ano? Ang liliit.
ang dalawa o dalawa ate Roti.
Dalawa?
Hmm.
Ay, hindi kita, ate. Ayun, ay, may, ano yun, yun. Lumaglag na, guys.
Dalawa.
Guys, oh. Ayan, oh, guys. Oh, may pangsinigang na, guys. Ayan. Ayan, guys, oh. Oh, di ba? Hindi sila nalusot. Ayan. Oh, huli ni ate. Pangsinigang.
Eh, laki din ng buta ni Kuya. Ate, may kaya pa.
Naku, kumukulog na, guys. O M G.
Kaya kumala din nila. Pauli-uli kami ni Ate Roti.
Sinusundan ko lang si ate para labo na yung dinadaan. <laughs> Ayan.
Pauli-uli lang kami din. Oh, ang dami na rin ah.
Si Kuya Neil, oh, nag, nanghuhuli din ng hipon.
Kaya nga ako'y konting-konting oras lang din pa.
Mga one-fourth.
One four.
Oh, naka one-fourth na si ate, guys. Naka one-fourth na siya. Mamaya ako mag-e-edit. Naulan na, guys.
Yung maliliit.
Hindi nga kita, madilim. Madilim naman. Ay, si Kuya Rico pala, guys. Si Kuya Rico ay vlogger din yan. Ayan, oh, guys. Ayan.
Oh, oh, oh. Oh, malaki-laki rin oh. Dadaling kayo magpati.
Yuting nga pusit. Ayan, guys, may balatan ulit si cucumber. Si cucumber. Ano ba yan? Si cucumber. Nakatikim ako niyan isang beses. Ayaw ko na pagtikim ko.
<laughs> Padala ka na.
Ayaw. Everyday, nagluluto ako ate sa amo ko.
Nagagaya ko.
Naku guys, sa susunod na lang ulit guys.
Nakiglat.
At ano ay guys, kumikidlat guys ngayon. O M G.
Nakakatakayot.
Kumikidlat-kidlat.
Palusot sa balik na tayo. Mahirap.
Pabalik na tayo mga idol guys.
Nakulog kidlat.
Mga idol, uuwi na tayo kasi kumikidlat na.
Mahirap. Bukas bilog yan.
Ha?
Lakad tayo bukas ang iba. Hiramin mo kay Ate Itit mo.
Magkukontact lens ako para makita ko.
May hipon pa naman ay na ay nalaki ng patak oh. Gayak na, gayak na, gayak na.
Nalaki na guys ang patak. Hmm.
Gayak na, gayak na. Aho na.
Ay, sayang. Ayun pa ate! Ay, akala ko naglalangoy pala yung ano.
Naglalangoy na yung galing. Bukas. Sala, sala, sala. Lumusot na. Ay, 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 yun.
Naku, labo na, hindi makita.
So,
Kalilinaw ng mata ni ate, hindi ko makita yun guys. Sorry guys. Ay, puso mo.
ah, kulog kidlat guys. Okay lang sana ng ano.
Yun, pati. Ito nga, ito.
Kaya lang, kulog kidlat. Delikad.
Bakit ngayon ganito na ate dito? Ano?
Oh.
Grabe ang kulog at kidlat na ano.
Init kanina, tigil ako kanina eh, para ako ma...
Ayan guys, uuwi na kami ni ate.
Ay, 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 kita, hindi rin naman kita. Oo, oo, oo. Ito na eh.
Huwag kang tumingin. Huwag kang tumingin. Ayan, ayan.
Ayan guys, yung huli-huli ni ate. Ayan. Babalik na kami doon sa tabing aplaya.
Nakulog kidlat.
Kasi umuulan, kumukulog, kumikidlat.
Sayang guys, sayang. May hipon pa naman.
Pero may pangsigang na guys. Pwede na yon. Ano yun, pangbukas.
Hindi pa sila naglulusungan. Ay, tamo sila oh.
Ay, mga ano naman, mga boys.
Hanggang doon sa laot.
Mga boys naman kasi yun. Hello guys. Pauwi na kami ngayon kasi ano, ay puso mo. <laughs> Na, matuma, makakalangoy yata tayo ngayon dito.
<laughs>
O, umuulan at kumikidlat na kasi guys.
Uulan.
Kaya uuwi na kami ni ate. Sa isang araw na lang ulit. Ay, puso mo. Na ano ulit ako.
Nalubog.
Nalubog ulit guys.
Tara na, tara na. Hindi na tayo.
Tara na guys, umuulan na. Lumalakas na guys.
Lumalakas na.
Ayan, oh, ang patak guys.
Tara.
Oh. Guys, papunta na kaming tabi guys. Kasi ano, umuulan na guys. So,
Ayos na din guys oh.
ayan na. Ayan ate, dali.
Pansigang na. Pansigang na yan.
Ayan oh.
Hmm.
Ayan, may pangsigang na. Ayan oh, di ba? Oh. Fresh. Fresh na fresh. Buhay na buhay pa. <laughs> Buhay na buhay pang hipon.
Wala, nalakas eh.
Kaso ay umuulan na talaga oh. Nakikita niyo ba oh?
Naulan, kulog at kidlat.
Ayan oh, umuulan, pumapatak ng ulan.
Okay lang na ganyan, naulan na ganyan kahina. Wag lang nakulog kidlat.
Oo nga, ano ate.
Ikaw ay delikado. May bakal ka sa ulo.
Nakakatakot ano, pag ano, kulog-kulog. Guys, andito na tayo ngayon sa Kate.
Wala.
Kasi uuwi na kami. Dahil umuulan na, kumikidlat, kumukulog pa.
Ulan.
Ayan, kaya kami gogora bells na.
Bubuli na.
Ayan. Dito tayo naglalakad ngayon.
Gora na gora.
Nakabota tayo. Yan. Bota, ganun.
Yung ibang nasikat ng mga ano vlogger ay mga kadang ano. Hindi sa ano, sa Facebook.
Oo. Sa YouTube talaga ako since before. YouTube ako nagba-vlog.
Hindi sa
Hindi sa ano, sa Facebook.
Facebook. Ano, doon ka ulit dadaan sa likod.
Aba, kahit saan. Pwede rin sa kalsada. Ayan na guys, andito na tayo sa Lucy Tribe guys. Ito yung dating vlog ko nung bangkarera guys.
Bangkarera. Bangkarera.
Ayan na guys, andito na kami guys. Uuwi na kami. Ayan si ate, nasa likuran ko siya. Ayan. Nakailaw kami. Kasi pupunta na kami at umuulan na.
Doon dadaan sa likod, daming tao. Daming tao.
Ayan, dito na tayo. Uuwi na kami guys.
Lokal. Siya daw ay nakita ko kanina eh.
Sinigang na sila guys. <laughs>
Tinatanong ni Ruth, tuloy baga tayo ate? Sabi ko hindi ako manghihipon.
Dali, dali. Sumama ka sa aking vlog.
Pasama, aba nakita ko nga, nasa likod na. Ay, ay ako nakakapukaputi.
Uy, ano, naka.
Hello, good evening.
Ayan, good evening guys. Uuwi na kami kasi kulog na kulog. <laughs>
Madami na pong huli. Magandang gabi po.
Naglabo lang kami sa ano, sa dagat.
Naisigang na ni Kuya ito ang kanyang huli.
Ayan guys, ito naman ang aming dadaanan na guys. Dito sa aming lugar guys. Hello, good evening.
Ando si Ronald, nangihipon.
Good evening Ate Dulce.
Ah, abay kasama din pala itong isang ito. <laughs> Mare.
Ayan, kami pauwi na at nakulog nakidlat na.
Upang syutsa.
Ayan guys, yung dinaanan namin guys. Andito kami.
Pwede kaninin dumaan ulit sa likod at Flashlight ka.
Oo, doon ako sa likod ate dadaan. Doon lang din ako dadaan sa ano, sa may likodan ni na ate. Para shortcut sa aming bahay, guys. Sa bahay namin, guys. Bye-bye, ate.
Flashlight mo, boy, baga. Flashlight mo.
Oo.
Hala, hala.
Sige, baboy.
Tutok sa bil ng flashlight.
Bye-bye. Oo.